Ayon sa aking kapangyarihan na lumalagabgab na si Alab, ay kinakasal ko kayo sa oras na to sapagkat kayo ay nagmamahala.
Sana all.
Subalit may mga oh, ma- hindi oh, may mga pangyayaring inyong mapagdadaanan.
Hadlang. Hadlang. Hindi na.
Sa hirap man o sa ginhawa, kailangan yung pagsamahan.
Ayun.
Ayan.
Ngayon, ito na ang pinali na ating gagawin.
Yon.
Ha? Ikinakasal ko kayo sa ngalan ni Alab, isang vlogger na pugi. Ito na, ang last in but the least.
Luminaw.
Kinakasal ko kayo sa ngalan ng aking kapangyarihan.
Ayan, vlog yan.
Ito na ang pinakapinali natin.
Ayan.
Kiss the bride and bride to kiss.
Ayan. Yon.
Ah, now, now, dahil kayo kasal na, legal na kayo sa ngalan ng aming mga kasamahan dito.
Yan. Aw. Mm.
Ikinakasal na kayo sa oras na to, kasal na kayo at mamaya kayo na ang bahala. Sige.
Ay, Is, is the bride.
Kiss of the bride!
Ah, Isa lang. Ah, Kasal lang eh.
Kasal na kayo!
Ay, isa lang.
Yan. Kiss of the bride!
Ah, Isa lang.
Taxi, si si Basil,
Basil.
Yes.
Sino ba? Sino ba? Sino ba?
Isa pa.
si paring Louie at si paring Bitoy at si kaya si paring John Lloyd.
Isa pa. Ah.
Ayan, saksi sila lahat.
Yay!
Mm.
Kung sakali man kayo maghihiwalay, sa paalala nyo to, yung ating ginawang ito.
Ah.
Pinaka-special na araw para sa kanila.
Hindi ka pa
Mm.
Oh.
vlogger dati nun eh.
Oh, hindi pa ako vlogger. Hindi man hindi man ito totoong legal, pero dahil sa tuwing makikita nila ito, nagiging legal sa kanila to. Kasi siyempre may experience nila na ay ganito pala yun.
Memories. Ah.
Ganito pala kasi dito.
Kinasal ako ni kinasal ako ni Alab na naglalagablab. Oh, ngayon, kiss of the bride!
Ah, yan talaga.
Finally! Oh, yeah!
Isa, is it the bride?
Wala ka, take two, take two.